Mula sa dalawang bahay, ngayon ay mahigit na sa 500,000 bahay ang naitayo ng Camella Homes. Paano nga ba nagsimula ang Camella Homes at paano ito lumaki sa 47 provinces, 149 cities and municipalities? Para mas maintindihan natin ang history ng Camella Homes, simulan natin ang kwento sa pinakaama ng Camella Homes, si dating Senate President Manny Villar. Si Manny Villar ay pinanganak sa Moriones, Tondo noong December 14, 1949. Pangalawa siya sa 9 na magkakapatid. Samantalang ang kabuhayan ng kanyang ina ay nagtitinda ng isda sa palengke ng Divisoria. Para makapag-aral, naging working student siya at tumutulong siya sa palengke sa kanyang ina. Sa ganitong pamamaraan, nagtapos siya ng Business Administration sa University of the Philippines. Dito din niya tinapos ang kanyang MBA. Bago pumasok sa real estate si Manny Villar, nagsimula muna siya bilang supplier ng seafood sa mga restaurant sa Manila. Nagsimula siya sa real estate noong 1975. Umutang siya sa isang maliit na bangko at bumili siya ng dalawang second-hand na trucks. Ginamit niya ito para pandeliver ng mga gravel and sand sa BF Homes Parañaque. Dito siya unang namulat sa construction business. Inobserbahan niya kung paano ginagawa yung mga bahay at pinag-aralan niya mabuti yung ginagawa ng mga contractor. Mula dito, naging interesado siya sa pagtatayo ng mga bahay. Dahil sa kulang siya sa puhunan, kinausap niya ang BF Homes at sa halip na magbenta ng lote, nagbenta siya ng package na bahay at lupa sa mga tao. Mula noon, nag-focus na siya sa mga low-cost housing sa ilalim ng business name na CNP Homes na sa kalaunan ay naging Camella Homes. Dahil nakita niyang mas attractive ito sa mga kababaihan na kung saan sila yung kadalasang nagdidesisyon sa pagbili ng bahay. Sa ilalim ng kanyang kumpanya, nagsimula lang siyang magtayo ng dalawang bahay. At yung dalawang bahay na ito, naibenta niya sa isang OFW na seaman at isang teacher. Dito na nagsimula ang history ng Camella Homes. Mula sa dalawang bahay na to, nakapagpatayo na siya ngayon ng mahigit sa 500,000 pabahay sa buong Pilipinas. Mula sa dalawang bahay, ang Camella Homes na ngayon ang pinakapinagkakatiwalaang developer sa buong bansa. Sila na din ngayon ang pinakamalaking developer sa buong Pilipinas.
Noong hindi siya palarin sa pagtakbo sa pagkapangulo ng Pilipinas, itinuon niya ang kanyang buong atensyon sa pagpapalago ng kanyang negosyo. Sa ngayon, hindi na lamang umiikot sa real estate ang negosyo ng kanyang kumpanya. Meron na din itong mga malls, convenience stores, coffee shop, at all homes at iba't ibang mga negosyo na patuloy na naglilingkod sa mga kababayan nating Pilipino. Ayon sa Forbes World's Billionaires List ng 2022, meron siyang $8.3 billion na net worth. Nangunguna sa 20 pinakamayayamang Pilipino at pang number 263 naman sa buong mundo. Nakilala si Manny Villar bilang Mr. Sipag at Tiyaga. Mula sa pagde-deliver ng gravel and sand, napalaki niya ang kanyang negosyo bilang isang pinakamalaking developer sa buong bansa at naging pinakamayaman sa buong Pilipinas. Kung gusto niyo pong manirahan sa Camella Homes, maaari po kayong mag-message sa aming page. Maraming salamat po.